Para hindi ka makareceive ng message sa hindi mo friend sa Facebook, kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video eh. Pero bago tayo magsimula, shoutout nga pala kay Open ang Facebook app. Pindutin ang Messenger. Pindutin ang tatlong linya sa taas. Pindutin ang setting icon. Hanapin sa baba ang privacy at safety. Pindutin ang privacy at safety. Pumunta sa message delivery. Pindutin ang others on Messenger or Facebook. Piliin ang don't receive requests, dapat nakakulay blue ito. Kung nanonood ka ngayon, paki-comment naman kung taga saang lugar ka para malaman ko kung saan umabot ang video na ito at para ma-shoutout kita sa next video. Kung nagustuhan mo ang video tutorial na ito, huwag kalimutan mag-like at follow. Thanks for watching.